Nabigo ang Gilas Pilipinas Youth laban sa New Zealand, 85-54 sa pagtatapos ng group stage ng FIBA Under-16 Asia Cup sa Ulaanbaatar, Mongolia. Natapos ang kampanya ng Nationals sa Group B na may 1-2 kartada, at papasok sila sa qualification round para sa quarterfinals. Hindi pa tiyak ang kanilang makakalaban, depende sa resulta ng laban ng Chinese Taipei at Indonesia. Kapag nagtapos ang Gilas Youth sa ikatlong pwesto ng Group B, makakaharap nila ang Bahrain, na pumangalawa sa Group A. Ngunit kung aakyat sila sa ikalawang pwesto, ang Lebanon, ikatlong pwesto ng Group A, ang kanilang makakalaban. Hindi naging madali ang laban para sa Gilas Youth, nahirap sa opensa at depensa kontra sa mas malaki at disiplinadong Junior Tall Blacks. Bumagsak sa 26% ang shooting ng mga Pilipino, habang tinambakan sila sa rebounding, 61-34, dahilan upang makontrol ng New Zealand ang laro sa loob at labas ng paint. Nanguna si Justin Haliari para sa Gilas Youth na may 13 puntos, habang kumamada si Mark Jello Lumagi ng 11 puntos at 7 rebounds. Gayunman, hindi nakahanap ng tuloy-tuloy na ritmo ang Nationals dahil sa agresibong depensa at matibay na inside presence ng New Zealand. Unti-unting lumayo ang Junior Tall Blacks hanggang umabot sa 31 puntos ang pinakamalaking kalamangan. Kumayod si Liam Anthony Keoch ng 17 puntos, 4 na rebounds at 7 assists para sa New Zealand, habang nag-ambag si Lawson Pryor ng 15 puntos at 6 na rebounds. Nakapagtala ng 41% shooting ang mga Kiwi na nagpakita ng mahusay na execution sa magkabilang dulo ng court. Bagamat masakit ang pagkatalo, may tsansa pa rin ang Gilas Youth na makapasok sa quarterfinals. Kinakailangan lamang nilang mag-regroup, magpakita ng mas matatag na depensa, mas epektibong rebounding, at mas matatag na composure upang maipagpatuloy ang kanilang kampanya sa prestihiyosong kontinental na torneo.